Biyahe, biyahe. Samahan niyo ako sa biyahe ko ulit. Yan. Araw-araw to na biyahe. Ganyan lagi ang ginagawa, araw-araw sa biyahe. Kaya sabi ko, hanggang kailan kaya ako mag-rest sa mga ganitong biyahe, trabaho? <laughs> Di ba? Araw-araw na lang biyahe para sa pamilya. Ayan. Diba, guys? Shortcut, shortcut tong ginagawa kong biyahe kasi dumadaan ako dito sa mga subdivision. Yan. Daan ako sa mga subdivision. Kasi kung hindi dito sa mga subdivision na dadaan ako, Diyos ko. Pag sundin mo yung highway, talagang daanan, eh, nako, abutin ka ng siyam-siyam. Kaya dito ako nag-shortcut-shortcut. Pakisama lang sa guard. Oh, kahit private, ano to, subdivision, eh, nakikiusap naman ako. Sumasang-ayon naman sila. Basta dahan-dahan lang sa biyahe dito, pagpatakbo. Okay, guys? Yan, biyahe. Pag malamig ang panahon. Pero pag mainit ang kahon, naano rin ako kasi pag mag-aircon ako, naku, Diyos ko. Sisipunin ako. Siyempre, hindi tayo sanay sa mga aircon, lalo na pag sa probinsya, di ba? Pag taga-probinsya ka na, hindi. Kahit nga electric fan, halos ayaw ko eh. Di, siyempre, sanay ako sa probinsya, sa amin na walang electric fan, okay lang. Kahit matulog ka, okay lang. Malamig naman ang panahon doon, di ba? Yeah. Wala, ganyan lang siya. Oh. <laughs> Pilo, pilo. Oh. <laughs> Ano? Biyahe lang tayo, biyahe lang tayo, ha. Diyan ka lang, upo ka lang diyan, no. Steady ka diyan. Steady lang si Pilo diyan, oh, di ba? Di ba, Pilo? Okay. <laughs> Steady lang siya eh, di Pilo eh, di ba, guys? Ay, Pilo. Dito. Shortcut tayo sa biyahe. Mag-shortcut-shortcut tayo dito sa biyahe. Yan. Oh, pasok tayo dito sa subdivision. Ayan, pasok tayo dito, guys, para makapag-shortcut na naman tayo, di ba? Kabilang subdivision to. Di ba? Tipid yung oras. Mas madaling makarating. Yan, di ba, guys? Malabas na tayo dito, guys. Oh. <laughs> Shortcut lang. Sabi ko nga, yung isang oras kalahati or 2 oras na biyahe, gawin nating 30 minutes. <laughs> Yan, di ba, guys? Okay, good. Good work. Bilis lang.
Dito na tayo. Malapit na tayo. Diba, guys? Saglit lang ang ating biyahe. Saglit lang yung ating biyahe, guys, di ba? Karating tayo agad. Makapag-deliver tayo agad ng paninda ng ating kasama dyan sa pwesto. Diba? Okay guys, maya-maya na ulit, guys. Bye-bye. Paalis na tayo, pauwi na tayo sa bahay. Yan. Thank you so much, guys. Thank you. Salamat. Salamat, guys. Bye-bye.